Huli ang dalawang nagbebenta ng paputok online sa Caloocan City. Nagpaalala naman ang P N P Anti-Cybercrime Group na bawal bumili o magbenta ng paputok online kahit pa legal ang mga ito. Ang detalye sa report ni Patrick De Jesus.
Pagkaabot ng pera sa lalaking nakaputing t-shirt at sombrero, agad na siyang nilapitan ng mga operatiba ng P N P Anti-Cybercrime Group. Entrapment operation pala ito sa Caloocan City sa sospek na nagbebenta umano ng mga iligal na paputok online.
Kabasi yan, sir.
Pagkabukas sa dala niyang mga kahon, tumambat ang samot-saring paputok, kabilang ang kabasi. Agad pinusasan at inaresto ang sospek. Sa hiwalay pang operasyon sa Caloocan City pa rin, isa ring lalaki ang inaresto ng P N P A C G dahil sa pagbebenta ng paputok online. Nakuha mula sa sospek ang isang sako na naglalaman ng iba't ibang klase ng paputok.
Ang aming team ng N C R ay nag-operate sila at na, nag, bumili nga sila online at nung nag, ano ito, hinuli itong mga nagbebenta ng paputok sa online. Kasama po natin dito ang uh, Firearms and Explosive Office ng P N P.
Babala ng P N P A C G, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta at pagbili ng paputok online kahit paligal. Payo ng pulisya, bumili sa physical store na may kaukulang permit.
Dahil ang P N P ay hindi nila pagbibigyan yung mga tao na magbenta sa online because of safety issues. Kasi pagka magbebenta ka ng paputok sa physical, eh kailangan may, may permit ka. Lahat ng sa, sa B F P, sa P N P, sa local. Dahil ang tinitignan natin yung protection ng mga tao na bibili ito at saka yung mga nagbebenta. So, bawal po talaga ang magbenta ng paputok sa online.
Dahil dito, pinaalalahanan din ng P N P ang mga delivery rider na maging maingat sa pagtanggap sa mga booking at siyasating mabuti ang mga bagay na ipinapadala sa kanila. May pananagutan pa rin kasi sila oras na mahulian ng mga paputok.
So regardless of your intent po, once you are caught in possession of a contraband, you will be liable po. So we should exercise yung due diligence po in while transact, transacting po doon sa mga company na kinukuhanan niyo po, even sa civilian. Since it's a special law po, intent is uh, immaterial po. Mere possession of a contraband would uh, tantamount to violation po of law.
Multa nga abot sa dalawampu hanggang tatlumpung libong piso ang parusa sa paglabag sa R A seven one eight three o Firecracker Law at pagkakakulong ng hanggang isang taon. Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.